So yun, good morning, good morning sa inyo mga kalapatids. Sunday na, so alam niyo naman pag Sunday, kalapate. So yun mga kalapatids, may niload pala tayo kagabi, walo. Walo yung niload natin, yung dalawa doon is malapit pa lang na training nila. Ano lang yun, parang ang ginagawa natin ngayon is gradual training. So hindi parang bigla. So nakita ko lang yun sa Facebook na ganun pala dapat. Or ganun yung gagawin natin mga kalapatids, gradual training. Hindi natin masyadong bibiglain na yung ibon para hindi tayo nawawalan agad. Ayan. So nandito tayo sa breeder mga kalapatids. So kung mapapansin nyo din, nagpo-focus pala ako ngayon mga kalapatids sa speed bird. Yung mga gusto kong i-breed ngayon is puro speed bird naman mga kalapatids kasi wala tayong pinupuling eh. Wala tayong pampuling mga kalapatids. Kaya gusto ko sana matry magpuling naman mga kalapatids, no? Mukhang enjoy din eh. Dagdag ka ba kapag sa training? So ayan mga kalapatids. Bali dumating na rin pala mga kalapatids yung ibon natin. Ayan. Kanina, ayan, eto isa. Ayan. Malapit lang yan, San Leonardo. Tapos yung isang ibon ko na YB mga kalapatids, eto. Grabe tama oh. Basta may tama mga kalapatids oh. Hindi ko yan niload kagabi mga kalapatids. Dapat siyam yung ibon natin na ilo-load. Pero ang niload ko na lang is walo. Ito iniwan natin. Kasi nga tinan nyo naman. Sumusuga. Grabe tama. Going light yan mga kalapatids. Comment nyo naman baka anong pwedeng ibigay natin na gamot. So ito yung isang ibon natin sa San Leonardo. Ayan. Finisher na yan mga kalapatids. Old bird pero tinitraining pa rin natin ng gradual training. Ayan, para hindi tayo nawawalan agad. So yun mga kalapatids, habang wala pa yung mga tinraining natin, patukain ko na muna iba ko ditong ano, ibon. Ayan. Alas 8 na rin eh. Wait. Ayan. Ayan, no? Good morning talaga. Alam ko talaga ginugutom eh. Ayan, yung ibon natin mga kalapatids. So. Okay, kain na kayo. Yun mga kalapatids, may isang ibon na tayo. Time check, 8:11. Nasa loob na. Ayan. Medyo mabagal pa din eh. O kaya kulang, ayan.
May umiikot na isa. Ayun, ito isang unang ibon natin, mga kalapatids. Ayan. Bilis na pala, boy. At pala, nasali ka sa pooling. Ay, isa. May umiikot pa tayo, mga kalapatids. Ayan, 8:11. Sabi sa forecast, 8:11. Nasa 1,000 na. Mabibilis na ibon natin. Ay, isa yung mga kalapatids. Nice one, eh. Alright. Nice one, eh. Nice one, eh. Isa lako lang natin, mga kalapatids. Aga. Yun, mga kalapatids, okay na. Ayaw nyo magsipasok, ah. Patukain na natin. Ayan, patukan nila ngayon. So, yun, mga kalapatids. Good job yung mga warriors natin, oh, ayan. Isa nasuglap, oh. Mamaya bigyan natin yan ng gamot. Kuya Jessic. <laughs> Kuya Saridon. <laughs> So, yun, hanggang dito lang muna, mga kalapatids. Hanggang sa susunod na video. And ayun, salamat din pala sa patuloy na suporta sa akin, no? Ayun. Sa panonood ng mga video ko, mga kalapatids. So, yun, hanggang dito lang muna. Peace.